Magandang buhay! Maligayang pagbabalik sa Girl Power Channel! Ayun, siguro naghahanap ka ng tutorial kung paano ang tamang pagsulat ng tentatibong balangkas. Kaya napadpad sa videong ito. Tamang-tama, makinig at manood ng mabuti at tayo'y magsisimula na. Pagkatapos mong panoorin ang aming presentasyon, inaasahan namin kaya mo ng una, ipaliwanag ang gamit ng balangkas sa pananaliksik. Pangalawa, nasusuri ang gamit at pamamaraan ng pagsulat ng balangkas. Ang pangatlo ay mapapahalagahan ang balangkas sa pagbuo ng plano sa pananaliksik. At ang panghuli naman ay ang kaya mo nang sumulat ng iba't ibang estilo ng balangkas sa pananaliksik. Bago tayo dumako sa talakayan, magkakaroon muna tayo ng maikling gawain. Nakikita niyo ba yung nasa larawan? Hmm, yan ay isang larawan ng pagpaplano sa bahay. Sa iyong palagay, paano mo maiugnay ang plano ng bahay na ito sa pananaliksik? At bakit kailangan ng pagpaplano sa pananaliksik? Tama! Tama, ang plano ng bahay na ito ay maiuugnay sa pananaliksik sa pamamagitan ng pag-alam ng tamang sukat, tamang kagamitan, tiyak na espasyo sa bawat parte ng bahay. Dahil sa pag-alam ng mga ito, kinakailangan natin ng masusing pag-aaral o pagsasaliksik upang mabigyan ng angkop na impormasyon ukol dito. Ang pananaliksik ay kinakailangan sa pagpaplano sapagkat ito ay nakakatulong upang maisagawa ng maayos ang isang proyekto. Ikaw ay magkakaroon ng angkop na kaalaman at maiiwasan ang pagkakagulo ng ideya. Magkakaroon ka rin ng ideya kung paano at ano ang tamang gawin upang mabuo ito ng naaayon sa plano.
Tara! At dumako na tayo sa talakayan ng ating paksa, ang pagsulat ng tentatibong balangkas. Ano ba ang gamit ng balangkas ay kakatagumpay ng isang pananaliksik? Paano ginagawa ang balangkas? Makakatulong ang pagsulat ng balangkas sa mananaliksik sa pagpaplano ng kanyang isusulat na pananaliksik. Katulad na nabanggit kanina, ang isang arkitekto ay kailangan munang gumawa ng blueprint upang maitayo at magawa ng disenyo ang isang bahay na kanyang gagawin. Nagsisilbing blueprint na mananaliksik ang balangkas. Ito ang kanyang gabay sa kanyang mga kailangan basahin sa gagawing pananaliksik. May dalawang uri ng balangkas. Ito ay tinatawag na formal at informal na balangkas. Ang formal na balangkas ay nahahati sa mga pangunahing punto o heading at nasa ilalim nito ang mga pantulong na punto o subheading. Ginagamitan ng Roman numeral ang heading at malaking letra sa ilalim nito. Samantala, ang Arabic numeral ang ginagamit sa ikalawang antas ng subheading. Inirekomenda ng mga eksperto sa pananaliksik ang paggawa ng formal na balangkas upang tayo ay mahasa sa detalyadong pananaliksik at kung ikaw ay sanay na sa paggawa ng pananaliksik, maaari naman na gamitin ang informal na balangkas.
Ngayon, dumako naman tayo sa kung paano nabubuo ang tentatibong balangkas. Ang balangkas ay nagsisilbing larawan ng mga pangunahing ideya at mahahalagang detalye tungkol sa paksa. Binuo ito ay sa lohikal na pagkakasunod-sunod ng mga ideya at kaisipan na na magkakaugnay. Nakakatulong ito upang mapadali at maisayos ang mga ideya na nagsisilbing gabay ng balangkas sa direksyon ng patunguhan ng sulatin na nakuha mula sa mga datos na nakalap sa aklatan. Bakit kaya mahalagang bumuo ng isang pansamantalang balangkas? Dahil ito ay, una, nagsisilbing gabay ito sa proseso ng pagsusulat. Pangalawa, nakatutulong ito sa pag-organisa ng mga ideya. Pangatlo, naihanay nito ang mga material sa lohikal na ayos. Pang-apat, nagpapakita ito ng mga kaugnay na ideya sa loob ng isang sulatin. Panglima, nakabubuo ng maayos na overview na inyong sulatin. At panghuli, tinutukoy ang hangganan o boundary ng bawat tao ang napakaloob sa bawat sulatin.
Ngayon ay alamin naman natin ang tatlong uri ng balangkas. Una ay balangkas na pangungusap. Binubuo ito ng buong pangungusap na naglalaman ng pangunahing diwa. Tinatawag ito na topic outline sa Ingles. Pangalawa ay balangkas na talata. Patalata ang paraan ng pag-aayos ng mga ideya. Tinatawag na paragraph outline sa Ingles. Hindi ito madalas gamitin. At pangatlo ay balangkas na paksa o parirala. Binubuo ng mga salita o parirala lamang mula sa pangunahing ideya o paksang pangungusap. Tinatawag din itong topic outline sa Ingles. Halina't samahan niyo naman akong alamin ang dalawang pangunahing anyo ng balangkas. Ang inyong makikita na nasa kahon ay ang dalawang pangunahing anyo ng balangkas, na kung saan nakapaloob ang mga ideya at suportang ideya. Ito rin ay nakabatay sa tatlong kategorya, ang division, section at subdivision. Ang division ay gumagamit ng bilang ng Romano. Ang section naman ay gumagamit ng mga titik. At ang subdivision ay pinanandaan ng bilang Arabiko. Sa tulong nito, maaari ka nang bumuo ng iyong balangkas. Maghanda ng note cards gamit ang index card. Ilagay sa card ang mga kaisipang makakalap tungkol sa paksa. Tandaan lamang na gumagamit ng isang note card para sa isang kaisipan. Kapag kumpleto na ang mga datos, ilatag ito at ayusin ayon sa lohikal at angkop na pagkakasunod-sunod. Pagkatapos gawin ito, muling reviewin at ayusin ang balangkas kung kinakailangan.
Sunod naman nating talakayin ang estruktura o balangkas ng pananaliksik at ang mga bahagi nito. Ang estruktura o balangkas ng isang sulating pananaliksik ay halos iisa lamang, maging anuman ang lawak o nasasakop nitong disiplina. Binubuo ito ng panimula o introduksyon, katawan at panghuling talata o wakas.
Panimula o introduksyon. Sa bahaging ito, nakalahad ang focus ng talakay at ang konteksto ng paksa at pagbanggit na rin sa mga naunang pananaliksik na ginawa ng iba. Binabanggit din sa panimula kung paano haharapin ang paksa, sa pamamagitan ba ng pagbubuod o pagbibigay ng synthesis, o di kaya naman sa pagbibigay ng lohika ng pangangatwiran sa mga katotohanan o maaari rin sa pamamagitan ng paglalahad ng resulta ng isang pananaliksik na eksperimental o kahit sa anumang kaparaan o kombinasyon ng mga ito. Binabanggit din sa pagtatapos ng panimulang talata ang paksang pangungusap o thesis na pahayag. Sunod ay ang katawan. Ang katawan ang pinakamahabang bahagi ng sulating pananaliksik. Binubuo ito ng maraming talata na nagpapakita ng makabuluhang pag-uugnayan ng panimula at konklusyon. Inilalahad dito ang kabuuan ng mga impormasyong nakalap at ang kaukulang pagtatalakay nito sa isang makabuluhang paraan. At ang panghuling bahagi ay ang panghuling talata o wakas. Karaniwang isinusulat sa panghuling talata ang pinakabuod ng puntong nais bigyang linaw sa papel at binabanggit mula rito ang pahayag na thesis. Mababasa rin sa bahaging ito ang ilang implikasyon ng pag-aaral at maaaring maging bunga nito. Kaya't may nabanggit din ditong ilang rekomendasyon para sa iba pang pananaliksik. Tandaan na anuman ang estilo ng sinimulan ninyo na paraan ng pagsulat ng balangkas, tiyakin na akma ang paraan upang maging mabilis ang pagsulat nito. Makabubuti rin na sumangguni sa inyong guro o advisor upang magabayan kayo sa mga gagawin ninyong pananaliksik.
Ngayon, alam mo na ba kung paano ang pagsulat ng tentatibong balangkas? Narito ang isang halimbawa ng nabuong balangkas upang lubos mo pang maunawaan ang ating paksa. Ito ay pinamagatang Ang Estatus ng Wikang Filipino sa Larangan ng Merkado, Pabalat at Pakete, isang etnosematikong pag-aaral ni Emmanuel S. Gonzales Dahl. Nakapaloob dito ang abstract, kaligiran ng pag-aaral, suliranin, metodolohiya, saklaw at limitasyon, kahalagahan ng pag-aaral, at mga kaugnay ng pag-aaral. Unang bahagi ay ang abstract. Sa pagsulat ng abstract, dapat ang lahat ng detalye at mga kaisipan ay nakalagay at makikita rito. Hindi maaaring maglagay ng mga datos na hindi naman binanggit sa ginawang pananaliksik o sulatin. At ang tanging nakalahad lamang ay ang mga pangunahing konsepto at kaisipang sa komprehensibong pamamaraan upang lubos na maunawaan at maintindihan ng mga mambabasa. Layunin din nitong mapaikli, mapaiksi sa pamamaraang pabuod ang isang akademikong sulatin tulad ng thesis o pananaliksik.
Pangalawang bahagi ay ang kaligiran ng pag-aaral. Matatagpuan dito ang mga mahahalagang impormasyon tungkol sa paksa at kung ano ang mga salik kung bakit pinili ng manunulat ang paksa. Sinasagot dito ang mga tanong ukol sa mga kadahilanan kung bakit pag-aaralan ang paksa at iba't ibang aspeto tungkol sa kabuuan ng papel. Sunod ay ang suliranin. Inilalahad sa bahaging ito ang suliraning nais bigyan ng mahalagang focus. Dito rin nakikita ang mga suliranin sa pamamagitan ng anyong patanong. Ang paglalahad ng suliranin ay ang pinakasentro ng pananaliksik. Dito nagsisimula ang lahat ng mga katanungan na dapat masagot sa Kabanata apat ng pananaliksik.
Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na bahagi, ang metodolohiya. Ito ay sistematikong kalipunan ng mga metodo, method sa Ingles o pamamaraan at proseso ng imbestigasyon na ginagamit sa pangangalap ng datos sa isang pananaliksik. Sunod ay ang saklaw at limitasyon. Mahalaga ito para maging konkreto at madaling maintindihan ang pananaliksik na gagawin. Ito ay naglalarawan sa kung ano ang sakop ng isang pagsasaliksik o akademikong sulatin. Ang dalawang terminong ito ay isa sa pinakamahalagang parte ng isang pananaliksik dahil tumutukoy ito sa kabuuan ng isyong napiling pag-aralan at nagpapakita ng hangganan ng pananaliksik. At ang pang-anim na bahagi ay ang kahalagahan ng pag-aaral. Pinapaliwanag dito ang kahalagahan ng pananaliksik upang mapalawig ang kaalaman ng mga mambabasa sa paksa at maging malinaw sa kanila kung bakit gustong saliksikin ng mananaliksik ang problema. At panghuli, ang isa sa mga mahalagang impormasyon na dapat malaman sa pagbuo o pagsulat ng tentatibong balangkas ay ang mga kaugnay na pag-aaral nito. Ito ay binubuo ng mga diskurso na totoo at ito ay may kaugnayan sa ginagawang pananaliksik. Naglalaman din ito ng literatura at pag-aaral patungkol sa paksang pagsulat ng tentatibong balangkas. Sa halimbawang ito, nakasaad dito ang importanteng tao at organisasyon na may kinalaman sa nasabing paksa. Nakasaad din dito ay isang pag-aaral sa kasalukuyan na konektado sa aralin. Ang kaugnay na pag-aaral ay labis na nakakatulong upang magkaroon pa tayo ng karagdagang kaalaman sa ating ginagawang pananaliksik.
At dyan nagwawakas ang aming makabuluhan at nagbibigay kaalaman na presentasyon. Aming naibatid ang mga importanteng detalye tungkol sa paksa, kaya naway ito ay lubos na nakatulong sa iyo at nakapagbibigay ng aral upang ikaw ay makabuo o makasulat ng tentatibong balangkas. Hmm. Huwag na huwag kakalimutang pindutin ang like, share, at subscribe button, pati na rin pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa naming mga video. Hanggang sa muli, salamat sa panonood. Bye-bye!